Hi guys Nasa gitna po tayo ng gubat ngayon guys Tabi-tabi oh. po guys. <clears throat> Meron daw kasi dito guys na Tabi-tabi po May bahay na abandonado dyan guys oh. Dyan guys oh. May bahay na abandonado dyan guys meron daw nakatira dyan guys na na hindi ka nais na yung amoy ayan guys yung ayan guys yung bahay guys yung ayan guys yung oh. Oh. ayan guys oh. ayan guys ayan bahay bahay guys ayan ah, nakakatakot guys ayan guys May tinatawag siya guys. Yung isang ano siya guys, isang babae ba? Isang babae na nakatira dyan, nagsusulo lang. Tapos, wala namang nakatira. Wala naman siyang kasama guys. Tapos, bakit ganun guys? Tapos, may bahay naman dito sa kabila guys. Ayan guys oh. Ay, wala rin nakatira guys. Ayan. Ayan, sira na guys oh. Ayan. Sira guys. Ayan. Yeah. Oh, guys, ah, oh. Ayan guys, nakakatakot dito guys. Yeah. Kanina pa ako sa gitna ng gubat na yun, guys. Nagkikiramdam ako. Totoo ba yung sinasabi nila na yung babae dyan na nakatira? Eh, meron daw kababalaghan ginagawa guys bigla na lang daw may sumisigaw guys yan simpre kapag ganun guys eh baka may biktima guys tulungan natin yan ayan guys oh. ayan gubat na yan guys Hmm. Laki ng puno na yun guys. Okay guys, thank you for watching.